Naisip mo na ba kung ano ang mga kotse na pagmamay-ari ng pinakamayamang mga celebrity? Tingnan natin ang lima sa pinakamahal na kotse na pagmamay-ari ng mga sikat na tao. Number 5. Narito ang Maybach Exelero ni Jay-Z na nagkakahalaga ng $8 million. Ang ultra-rare na kotse na ito ay pinagsasama ang karangyaan at bilis, katulad ng mismong music mogul. Number 4 ay ang Bugatti Veyron ni Tom Cruise. Ang $3 million na supercar na ito ay bumabagay sa high-octane na pamumuhay ng action star. Number 3 ay ang Pagani Huayra ni Floyd Mayweather na nagkakahalaga ng $3.2 million. Isa ito sa maraming exotic na kotse sa koleksyon ng boxing champion. Number 2, narito ang Koenigsegg CCXR Trevita na pagmamay-ari rin ni Floyd Mayweather. Ang 4.8